Sanib puwersa ang bagyong Betty at Habagat.
Maabot yung alon, sir. Malakas yung alon sa dagat.
Kapansin-pansin na ang dating mga hindi pangkaraniwang mapaminsalang kalamidad, ngayon ay naging pangkaraniwan na lang.
Muling niyanig naman ng magnitude 6.0 na lindol.
Mismong epicenter ng lindol.
Yan ang nasaksihan ng ating mga kababayan sa mga nagdaang buwan.
Walang naligtas kahit isa, pati mga alaga namin nawala.
Ilang araw matapos manalasa ang isa sa pinakamalakas na bagyo na naranasan sa Masbate, wala pa ring kuryente ang nakararaming residente, katulad ng pamilya ni Jessa.
Lugmok na lugmok po ako kasi nakita ko po yung sitwasyon ng bahay namin. Sa ilang taon po na lumipas, nagdaan, at mga bagyong nagdaan sa amin. Ngayon lang po nawala yung bahay namin. Ate, wala na kita balay.
Habang sina Jessa ay nagpipilit makabangon, ang milyon-milyon nating mga kababayan ay nakikipagsapalaran din sa iba't ibang panig ng bansa na pinadapa ng mga sakuna.
Nakababad po talaga yung mga paa namin, yung upuan.
Marami po kaming nasunugan, halos wala po kami naisalba. Wala po kahit isa.
Wala mang patid ang pananalasa ng mga kalamidad, subalit wala ring tigil ang paglingap sa ating mga kababayan.
Sa pangunguna ng Iglesia Ni Cristo, sa pakikipagtulungan ng FYM Foundation at ng mga volunteers, agad na naisasagawa ang mga relief operation sa iba't ibang dako.
Pasalamat kog dako kay nakadawat mi diri sa Iglesia Ni Cristo.
Salamat, salamat ng napakarami po kay Eduardo Manalo.
Nagpapasalamat po talaga kami na sila pinipili. Nakatulong po sila sa amin.
Marami pong natutulungan ng Iglesia Ni Cristo.
Nagpapasalamat kami kasi kahit hindi ako nakaano sa iglesia, nakatanggap kami ng tulong galing sa iglesia.
Nagpapasalamat ako malaki talaga sa kapatid na Eduardo Manalo.
Libo-libong mga kababayan natin sa iba't ibang panig ng bansa ang nakatanggap ng care packages.
Maraming salamat po sa Iglesia Ni Cristo!
Ang ganitong mga paglingap ay hindi lang upang may maihain sila sa hapagkainan.
Higit pa rito, ito'y simbolo rin at isang mensahe na kahit paulit-ulit tayong padapain ng mga sakuna, may mga kamay na laging handang sumaklolo upang makabangon tayong muli.
Mapalad naman po kasi tinulungan po kami ng namamahala sa Lingap. <laughs> Maraming salamat po. <laughs> Sabi po ni Papa, huwag ka na mag-alala. Importante buhay kami ni Mama mo. Ikaw po pa. Ikaw, importante buhay po kayo.
Ano man ang mangyari, ang Iglesia Ni Cristo ay laging naririyan para sa ating mga kababayan.
Mula sa Cebu, ako po si Nirash Pagwandas para sa Worldwide Lingap sa Mamamayan Special Coverage.